Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan si Jake, no? <clears throat> Sa video na ito guys, ito po ay ba, pa, ano lang, based lang po ito sa per, uh, personal ko na experience at opinion bilang tao. Bakit may problema ang tao? No? Magandang tanong, no? Bakit may problema ang tao? Hindi ko rin alam ang sagot, no? Pero sa tingin ko guys, no, uh, part of being human, no? Uh, so kung bago lang kayo sa channel ko, pag-usapan po natin. Paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe guys. Maraming salamat po sa inyong suporta. Well, sa tingin ko, nang ipinanganak tayo dito sa mundo, siyempre may mga magulang tayo, kamag-anak, kakilala. <laughs> As we grow older, part na siguro ng human evolution ang problema. Wala ka namang kitang tao walang problema eh. Health, pera, Uh, karelasyon, problema din yon. Pero sa akin, ang problema is an opportunity for us to become a better person, to become stronger, to become wiser. As we grow older, we learn from our mistakes, no? And then how we deal with people. Life is very complex. If we don't have a problem, what will happen? Ano bang mangyayari? Very boring. Wala tayong sinusolve na problema. Pero kung malampasan natin ang problema, maganda yon. Kasi may natutunan po tayo and then maiwasan natin na ma-encounter ang gano'n ng mga problema in the near future. Okay? Karamihan sa atin, takot harapin ang problema. That's normal to everyone. Sino naman gusto may problema, no? But the thing is, hindi naman natin matatakasan. So harapin natin and isolve ang problema. May mga tao naman na sa tingin nilang problema is pabigat. Kung hindi nila kaya ang problema, what they did is very simple, suicide. Or lumayo na lang. No? Kung lumayo kayo, hindi nag-suicide kayo, totoo, wala ka ng problema kasi patay ka na. Pero binigyan mo rin ng problema ang mga mahal mo sa buhay kasi palibing ka. What, what, there is no closure in solving the problem, no? So sa totoo lang, in order for us to survive dito sa mundo, dapat may mga problema tayo na dapat ayusin at harapin, whether we like it or not. Whether in business, career, family, relationships, health, kung ano pa naman dyan, importante, kayanin natin, humingi tayo ng tulong sa kay Lord, no? Because si, si Lord lang ang nagbibigay sa atin ng wisdom eh, and strength. Yun na po guys, no? Uh, kung may dagdag kayo sa video natin, pakidagdag lang po. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Please like, share, and do, and subscribe to my channel. I love you all. Kita-kita po tayo sa sunod na video. Ito na po ang kaibigan si Jake. Paalam.